Oo, sipag lang lagi. Tapos, dapat, lagi ka lang masaya doon sa ginagawa mo.
Why?
Ngayon, gumagawa ka ng content.
Mm.
So, kailangan everyday, every every upload mo ng mga video mo, kailangan na, nakikita mo yung pagbabago, nag-i-improve ka.
Mm.
Kailangan,
So yan guys, for today's video, hingi tayo ng advice sa kanila. Kasi baguhan tayong vlogger eh. Hingi tayo ng advice sa kanila kung paano dapat gawin natin. So yan guys, tara. Abaw.
Anong gagawin?
Okay lang bang magtanong ako?
Ha? Pwede!
Minsan masama na yata loob mo pag ako nagtatanong.
Okay lang pala, sagutin ko yan.
Okay lang, di ba? <laughs>
<laughs> Okay lang naman pala eh.
O, tanong, anong may bibigay mo sa aking advice bilang ano, baguhang vlogger? Magandang may advice mo sa akin.
<laughs> Advice?
Oo.
Ha? Gumawa ka lagi ng content na inom.
Ganun? Bakit?
<laughs> Yun lagi ginagawa namin eh.
Bagay, marami makaka-relate, ano?
<laughs> Oo. Hindi. Ano yan? Seryoso, seryoso. Tawag nito. Ano, gumu- humanap ka ng inspirasyon doon sa pagbablog mo.
Mm.
Diba?
Mm.
Tapos, ano lang yan, diba? Pag may inspirasyon ka na, di syempre gagawa ka na ng mga video. Consistent lang, araw-araw ka upload.
Sipag lang, ano?
Oo, sipag lang lagi. Tapos, dapat, lagi ka lang masaya doon sa ginagawa mo.
Why, ano?
Oo. Kasi pag masaya ka doon sa ginagawa mo, ano na yun eh, tuloy-tuloy na yun eh.
Mm.
Makikita mo na, ay, nag-grow na lahat. Oo, di ba? Nagiging success na yung mga ginagawa ko. Kasi masaya ka sa ginagawa mo.
Tama.
Pag lagi ka nakasimangot sa ginagawa mo, di wala. Pag lagi kang galit, wala mangyayari.
Mm.
Yun, lagi ka lang, lagi ka lang maging masaya.
Tama, tama.
Oo.
Asian Bakbo, siyempre, di ba monetize ka na, no?
Oo.
Masahod ka na rin. Hingi lang ako sa'yo ng advice na ano, bilang bagong vlogger ako, hingi ako sa'yo ng advice na kung ano ba yung dapat kong gawin para ako'y ma-monetize.
Ang dapat mo gawin, para monetize ka, punta ka kay Sander.
Ano? Bakit?
Mag-collab ka doon kay Sander.
<laughs>
Oo, oh, punta ka doon.
Bakit? Gusto ko nga sarili mo yung advice, yung ano mo mismo, yung nasa puso mo, yung may advice mo sa akin na maganda.
Punta ka doon kay Sander, doon ka mag-collab. Ayos lang.
Ah, ganun lang ginawa mo.
Ayos pa talaga ka.
<laughs> Wala ka naman. <laughs> Ah, wala ka naman ka-effort, effort ay.
Tama yan.
Tama ba yon?
Maniwala ka. Maniwala ka.
Naniniwala na ako sa'yo.
Hmm.
Ikaw ang tinuro sa akin ni Kalbo eh. Hingi, hingi, eh di sa'yo na lang ako hingi ng advice.
halika, Kalbo. Ik- ikaw ang tinatanong, bakit ako ang tinuro mo?
Ano bang
Isa iyo ako pumunta kaya namonetize ako.
na-monetize ka? <laughs>
<laughs> Ayos ka talaga, Kalbo, ah.
Eh, tama naman yun eh.
Hmm.
Ha?
Tama naman yun.
Ay, yun ang mali. Kailangan, porque, hindi porkit na monetize ka is nakadikit ka pa rin.
Mm.
Kailangan makagawa ka ng sarili mong pangalan. Yung hindi nakadikit sa akin.
Mm.
Oh. Kailangan makagawa ka ng mga content na ma- makapagpasikat ka ng mga content na hindi hindi ano, hindi nakadikit sa yung pangalan ko sa iyo. So, yun ang the best doon. Oh, so
Mm.
Oh, ngayon, alam mo na?
Mm. Alam ko na.
oh, yun ang sagot niya dapat.
Oo.
Oh. Eh wala eh, tinanong mo to, sa akin tinuro eh.
Oo, nakakuha ka na ng sagot. Oh. Yan na.
Ah. Ah. Kaya hing- yan, hingi na ulit ako ng advice. Ah, kaya Sander, anong dap, anong <clears throat> advice na mabibigay mo sa akin bilang bagong vlogger?
Ah.
O yung mga paraan kung anong dapat kong gawin, tamang anong gagawin ko sa pagbablog.
So, ang kailangan mong gawin, kailangan maging consistent ka. Kung kinakailangan makapag-upload ka ng video araw-araw, gawin mo. Tapos, kailangan maging creative ka. Hindi ka pwedeng mag, hindi pwedeng mag-focus ka sa isang content kasi mananawa ang viewers mo. Halimbawa, tuloy-tuloy. Mag, halimbawa, may mga nagagawa ka mga episode-episode. So, after ng mga episode na yun, kailangan iiba ka ng ibang, ibang ano, ah, ang tawag dito?
Mm.
Concept, ibang concept naman ng video. So, huwag ka magpo-focus sa isang content. Basta yun, napaka-importante. Yung maging consistent ka, maging creative ka, tsaka syempre, maging ano ka, maging mabait ka sa mga ano mo, sa mga viewers mo, sa mga followers mo. Kung dadamit dadami yung followers mo, kung sumikat ka man, dumating man time sa yung time na sumikat ka, eh kailangan maging ano, stay humble ka. Kung sa kung halimbawa, kasi ganito yan eh, halimbawa sumisikat ka na, umaangat ka na sa umaangat na yung ano mo. So, parang step by step, umahakbang ka, pataas ng pataas. So, kailangan eh kung saan ka nagsimula, nakatapak pa rin isang paa mo doon, yung isang paa mo lang umaakyat para malaglag ka man, buma- bumagsak ka man, nandun ka, may ano ka pa rin sa baba.
Mm. May nakaalalay.
Oh, so yun ang napaka-importanteng gawin mo.
Nakaalalay na, na isang paa. Mm.
Basta importante talaga yung consistent tsaka yung maging creative, maging creative ka. Galingan mo, galingan mo sa mga ginagawa mo para magtagumpay ka sa mga pinapangarap mo. Yun yun. Kagaya kay Kalbo. Oh, ginagalingan ni Kalbo.
Mm.
Ginagalingan mo ba?
Nalaglag yung isang pa ako, nabukol.
<laughs> Ano ako. So, halimbawa, ngayon gumagawa ka ng content.
Mm.
So, kailangan everyday, every every upload mo ng mga video mo, kailangan na, nakikita mo yung pagbabago, nag-i-improve ka. Kailangan mag-i-improve ka.
Mm.
Hindi pa pwede na gumawa ka ng content ngayon, yung content mo pare-parehas, yung mga ginagawa mo pare-parehas. So, kailangan uh, habang tumatagal, gumagaling ka ng gumagaling, humuhusay ka ng humuhusay. Kasi hindi naman lahat na nag-umpisa mahusay ka agad eh.
Mm.
So mag-uumpisa nang hindi pa ganong marunong, hindi pa ganong sanay sa pagharap sa camera. So kailangan everyday na na, na gumagawa ka ng video, every upload mo, kailangan uh, may ano, may pagbabago, may improvement yung mga ginagawa mong video. Kailangan gumagaling ka, humuhusay ka doon sa ginagawa mo. Kasi kung nag-steady ka lang na halimbawa nandun ka lang doon sa kung saan ka nagsimula, ganun at ganun pa rin, hindi ka ano, hindi ka aangat, hindi hindi ka makakarating doon sa sa ano mo, sa goal mo.
Gusto.
So yun.